Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng News 5. Pahayag ni Congressman Joel Chua sa magandang ginawa ni Congressman Leandro Leviste ng Batangas. Parang sumakay siya sa magandang ginawa ng kongresistang ito. Representative Leviste did the right thing. Itinuturing ni Manila 3rd District Representative Joel Chua na pagtatanggol sa dangal ng Kamara ang ginawa ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa pagpapaaristo sa district engineer na nagtangka umanong manuhol ng 3.1 million pesos sa kongresista. Ayon kay Chua, dapat agad patawan ng Department of Public Works and Highways ng administrative sanctions si Batangas 1st District Engineer Abelardo Calalo. So ito yung isang pahayag ng Congressman ng Manila. Congressman Leandro Leviste did the right thing and I fully support him. I thank him for defending the honor of the House of Representatives. Oh, sakay-sakay. Alalahanin natin, bagong kongresista lang ito, bagong salta. Siguro kung ang gumawa niyan, example, ang gumawa, si yung mga matagal na, Congressman Abante. Ah, pwede pa. Kasi matagal na eh. Nakailang term na ba? Okay, let's make it clear ha. Hindi naman lahat. May mga matitino talagang kongresista rin. Kaya lang, mabibilang mo na lang sa kamay. Yung sinasabi na pagtatanggol sa dangal ng Kamara, in a way, maybe yes. But it's not enough. Kasi nga, bagito ito eh. Ibig sabihin, ilang buwan pa lang siya. July, August. Magdadalawang buwan pa lang siya dyan. Not one of your kind. Ulitin ko, kung ang gumawa niyan, kung ang Makakagawa yung matagal ng kongresista, yes. Pwede. Depensa. Ano na lang, sakay-sakay na lang sa magandang ginawa. Meron ngang post ni Attorney Guanzon. Tanong niya kay Congressman Chua, kung meron bang lumapit sa iyo na ganyan, Congressman Chua, ganyan din bang gagawin mo? Yan ang tanong ni Attorney Rowena Guanzon eh. I'm sorry ah. Ngayon, itong si Congressman Chua, ano na eh, parang sirang plaka. Ang galing nilang manghusga kay VP Sara sa ilang milyon lang, 75 million ba yun yung may notice of disallowance sa confidential funds ni VP Sara? O ngayon, mga kasamahan ninyo sa Kongreso, billions ang involved. Anong ginawa nyo? Kayo-kayo rin mag-imbestiga. Oh. Ano ba yan? Natutuwa ang taong bayan? I just don't know. Ako, wala akong katiwa-tiwala. Personal opinion ko lang ha. Ulitin ko, hindi ko naman nilalahat. Kasi may matitinong kongresista. Kaya lang, my humble opinion, wala akong tiwala sa gagawing investigasyon ng Kamara. Isa na yan ang committee ni Congressman Joel Chua. After all that happened in Manila, yung barangay hall na pinagiba ni Mayor Moreno, pinatayo sa bangketa. Ano ba yon? Dangal ba yon? <laughs> Dangal ba yon ng Kamara? Dangal ba ng isang kongresista? Sidewalk, patayuan mo ng barangay hall. Tapos, presyo, yung mga ganong building, sabi ng DPWH, 1.9 million lang ang gastos. Ang nangyari, 19 million. Dangal ba yun? Nakatulong pa daw sa mga estudyante, pagpatayo ng barangay hall, kay security ng mga estudyante. Anong klaseng reasoning? O plus itong latest, pag-aari ng City Hall, kinuha ng Congressional District, pinatayuan kung anong pinapatayo, walang building permit. Ganon ba yun? Honorable ba yun? <laughs> Kaya, salamat at meron tayong Mayor Isko Moreno na nakaupo dyan ngayon para magkaroon ng kaayusan sa Manila. Hindi yung kung anong gusto nila, yun na lang nasusunod. Kaya namumura sila ni Mayor Isko dahil sa kanilang kagagawan. So, Dangal, I don't know. Meron pa ring dangal, kaya lang salamat na lang at may naiwan pang mga kagaya ni Congressman Leviste. Okay, magbasa tayo sa mga comments, ha. Saan na yan? Okay, sa comments. Nako, nawala na. Anyway, sabi ni Senator Lacson dito sa DPWH, hindi daw pwede yung tanggal-tanggalin lang. Kasi ang ginagawa nila, tanggal-tanggal lang. Floating status, reassignment. Ito, ang pinakamatindi is sinuspend na nila itong First District Engineer ng Batangas, Engineer Calalo. Yun ang pinaka, ano, all the rest, tanggal-tanggal lang. Eh, binatikos ni Senator Lacson, hindi pwede yan, band-aid yan. Kailangan surgical operation. Yung malawakang, basta, habang nandyan si Secretary Bonoan, my opinion is walang mangyayari sa DPWH. Kailangan palitan ng bastonero. Oh, bastonero, yung walang kinakatakutan na ano. So, sana si Mayor Magalong ang ilagay nilang DPWH Secretary. Okay, salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipangatag sa mga tao nga kadtong mga daot na ang ilang balay. Ug mao na ni siya ang pangtabang sa ila. Ug karon mao na ni sila ang matagaan og yero.
Salamat kaayo. Salamat kaayo, sir. Bye-bye, sir. Salamat kaayo. Salamat kaayo sa grasya.
God bless you all.
Human sa pagbahin-bahin ani, butangan pa gyud og pangalan ang kada usa.
Ay, masilaw no. Tagpanon man nga ibukag.
Salamat. Nanay among atop. Salamat sa Ginoo. Ang panalangin. Orasa. Karong orasa, alas 12 ang takna. Lapasan niyang dayob. Net, di man si maikutan kay palang
Ug karon mao na ni ang balay ni Kuya nga trapal lang. So natagaan namo siya og yero.
Salamat kay sa Ginoo kay naay hinabang nga nakaabot sa mua. Ibi na kag sir, salamat kayo.
Oo. Pila na din ka kuan niya imong atop? Pila na ka bulan or tuig?
Mga kuan naman eh. Wa pa ni magtuig.
Oo.
Pagtao dani.
Oo. So salamat kay ya. Oh, salamat.